Where are you from?
Philippines.
Pang Miss Universe. What city?
Makati.
What barangay?
Bangkal.
Anak ng aktor at TV host na si Jhong Hilario na si Baby Sarina nakisaya at nakifiesta sa Barangay Bangkal sa Makati City. Nito nga lamang nakaraang araw ng Biyernes, January 19 ay nagdiwang ng taunang fiesta ang Barangay Bangkal sa Makati kung saan ay nakisaya at nakifiesta ang mag-amang Jhong Hilario at Baby Sarina. Mula sa official Facebook page ni Baby Sarina ay masaya nitong ibinahagi ang isang video na kuha mula sa kanilang pinuntahang fiesta kung saan ay nakipagkulitan at nagsample pa ito ng awiting A Whole New World para sa lahat ng taong naroon. Narito ang buong video, panoorin natin.
What's up, mga people? Happy Fiesta!
Yes! Are you going to join the singing contest?
Yeah.
Before that, what's your name muna?
Sarina Oceania Azores Hilario.
How old are you?
2.
Where are you from?
Philippines.
Pang Miss Universe to. What city?
Makati.
What barangay?
Bangkal.
What are you going to sing?
A Whole New World.
<laughs> Matindi to. Baka talunin mo yung mga contestants sa backstage. Ah, sige, para sa Barangay Bangkal, para sa mga kabataan ng Barangay Bangkal.
Show you the
Wala pa ba? Go.
I can show you the shining, shimmering, splendid. Tell me
Proud pa
I can open your eyes, take you wonder by wonder, over sideways and under, because I know you.
Now I'm in a whole new world. A whole new world. About Sarina!
Thank you po.
How about thank you in Japanese?
Arigato.
How about in Korea?
Kamsahamnida.
You've got the best deals.
Maraming salamat sa lahat po na nagpa-follow kay Sarina. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ha? Sample? Hindi ba sapat yung kay Sarina? Eh, nagsiselos na ako rito. Mas marami pa nagpapapicture dito kaysa sa akin. Sarina, do you wanna dance?
Yeah.
Ang kampanay tuluyan ng gigising upang tayo lahat ay manalangin ng bendisyon. Kapag nakamtan na, tayo'y magkakaroon <laughs> ng higit na pag-asa. Ayaw mo? Ba't pinakanta mo pa ako? Gusto mo water? Waters? <laughs> Wala pa ba? Go.
I can show you the shining, shimmering, dancing, silky princess of I can open your eyes, make you wonder by wonder, over sideways and under. Carpet ride on you. No one to tell us no where to go.
Now I'm in a whole new world. A whole new world. Bow. Sarina! Where are you from?
Philippines.
Pang Miss Universe. What city?
Makati.
What barangay?
Bangkal.
What are you going to sing?
A whole new world.
<laughs> Matindi to. Baka talunin mo yung mga contestants sa